I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa'yo ba ang reading o hindi. Teka. Dito ang side mo at dito naman ang side ng person mo. So, sa side mo, So, anong kwento dito? Well, sa side mo, no contact. Di ka nakikipag-usap. Ewan ko bakit. Busy ka sa work mo. Tinatry mo i-balance yung career at personal life. Ay, hindi. Hindi to ba? Kasi may strategizing doon. So, nanggaling yung strategizing sa creativity. More like, di ka nakikipag-usap dahil ang priority mo ay work. Ganun dating nowadays. So, sa madaling salita, nagiging workaholic ka nowadays at wala kang panahon. O nakalimutan mo na siguro tong person mo. Ewan ko, mukhang hindi ka nakikipag-usap. As in ngayon, habang pinapanood mo to, hindi kayo nag-uusap. Kung kwento mo to, let's proceed. Mahal ka naman ito. Kaya may withholding do. Ang dating kahit di ka nakikipag-usap sa kanya, nowadays, ay mahal ka pa rin niya. Optimistic pa rin siya sa connection nyo.
So, anong feelings mo sa kanya? Ano yan? Feelings niya para sa'yo. Oh. So, ano to? Well, ang dating kasi sa akin, ang reason din bakit wala kang time sa kanya ay dahil nahirapan ka sa sitwasyon nyo. Feeling mo wala kang future. O confused ka. Nowadays, tingin mo malabo na yung connection nyo. O ewan ko, for some reason, nawawalan ka na siguro ng interest sa kanya. O pwede rin naman ganito. Nakaranas ka before ng panluloko, kaya tuloy may trust issues ka na. So, clear natin to. Ano ba tong false promises? Kasi, pag nakita ko tong card na to, may kinalaman siya sa cheating. Pero may survival doon. <sighs> Clarify nga natin to. May cheating ba before? Nag-cheat ba sa'yo siya dati? Hindi. Eh, ano tong false promises? Inisip ko kung ikaw ba? Ikaw ba yung nag-cheat?
Kasi kung di ka nag-cheat, di survival yun. Eh, pero may magtatalo siya dito. Ano na lang, gawin natin tong false promises. Ano tong pinangako sa'yo na hindi niya natupad? Ano yung pangako niya? Parang may plano. May sinabi siya sa'yo before na parang plano. Pero tinokshit ka niya. Di niya tinupad. Either nanggaling mismo sa bibig niya yung sinabi niya o sa text, sa chat. Parang may sinabi siya sa'yo. Tapos di naman niya tinupad. Ano kaya yun? Na parang pinagawayan niyo dito. <laughs> Unrequited na cheating nga. Eh sabi natin kanina, nag-cheat ba sa'yo? Hindi. Eh ano yun? Kasi babalik na naman tayo sa cheating. Pero kinlarify natin kanina, di ba? Di naman daw. Before, hindi. Pero nowadays, oo. Sabihin natin walang history before. Pero ngayon, meron. Kaya may trust issues ka. Present siguro tong third party. Hindi ka na masaya.
Na para bang gusto mong gumanti. So, ang dating, sinabi niya siguro na loyal siya pero hindi pala. Kaya hindi ka nakikipag-usap. Kasi gusto mong gumanti. Magpapaka-busy ka sa work para hindi ka maging sad. Pero sad ka pa rin. Pero ang dating kasi dito sa side niya, parang nag-gain na siya ng wisdom in a way na ayaw ka niya i-let go. Gusto niya pa siguro maayos. Attached pa rin siya sa iyo. Gusto niya pa maayos yung connection niyo. Oh. Eh kaya pag nakita ko to, The Hungry Ghosts, mukha siyang devil sa akin. Na para bang, oo, mahal ka dito, pero toxic. Toxic in a way na pinagsasabay kayo. Mahal ka niya, pero may kasama pang iba. Ano kaya yun? So, unfair. Pero ngayon, di ka nga nakikipag-usap sa kanya. Dahil galit ka. So, ano? Anong tanong natin dito ngayon? Future? Future ng connection na to. Anong mangyayari? Ano to? Oh, lahat baliktad oh. So, anong future ng connection na to? Well, ang dating, hindi ka na magpapaloko. I-let go mo na yung person mo.
Kasi para bang ang dating, ito yung psychic ability eh. So whether upright yan o reversed. Kasi kung upright, aware ka sa intuition mo. Naniniwala ka sa intuition mo, eh, kaya lang reverse nga. So parang ang dating, may intuition ka na eh. Kaya lang nga, hindi mo pinakinggan before. So ngayon, ang dating, gusto mo na pakinggan yung intuition mo. Na late lang kasi nga, na late yung pakikinig mo sa intuition mo kasi baliktad. Kasi pag baliktad, pwede rin siyang humina yung power ng upright. Pero siya pa rin yun. Okay? Same card, bumaliktad lang. So parang dating sa akin, humina yung power. Nagkaroon ng aberya. Pero tingin ko, this time, makikinig ka na sa intuition mo. Ano to? The Mermaid. Parang, ang dating kasi sa akin, ikaw na kusang lalayo dahil toxic. Nasasaktan ka na. Eh, tingnan nyo, dumudugo na to. O, di ba parang ano siya eh, hinuli. Ang weird naman kasi ng itsura nito. Tinatry siguro siyang hulihin ito. Tapos, di ba ganun? Pag something weird, tinatry hulihin para ibenta. So, parang dating dito, dahil tinatry siyang hulihin, nasaktan siya. So, ganun ang dating. Dahil nasaktan ka na, magkakaroon ka na ng lakas ng loob para lumaban. At ipagtanggol ang sarili. Kaya, iiwan mo na tong person mo for good. Makikinig ka na sa intuition mo. Na hindi na magbabago yung person mo. Ayaw mo nang magpaka-victim dito. Sisirain mo na yung sapot na nagbabind sa inyo together.
Na parang, yung kasing sapot, di ba pag nakita natin yung gagamba, natrap dun yung, sabihin natin, langaw. Di ba pag nasabit dun sa ano, sapot, di na makalis yung langaw. So, wala na. Katapusan na niya doon. Magiging pagkain na siya. So, ganun ang dating dito. Ayaw mo nang maging victim. Sisirain mo yung sapot. Pipilitin mo kumawala sa person mo na toxic o manipulative, na para bang itinatrap ka. Pinipilit niya itrap ka. Samantalang hindi ka naman, kumbaga, gusto niya magstay ka kahit nagloloko siya. Unfair. So, ang ginagawa niya, binibrainwash ka o tinatrap ka. Para hindi ka makalis. Hindi mo siya layasan, pero hindi ka naman niya tinatrato ng mabuti. So, ayan. Dahil nasaktan ka na at naging klaro na sa'yo lahat-lahat ng mga bagay na sinasabi ng intuition mo. Kaya ikaw na ang kusang lalayo. At iiwan mo na yung person mo. Anyways, anong clue? Magbibigay ako ng 6 na clue, pero huwag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. So, ang clue natin pwedeng tumama sa'yo sa person mo at sa other person. Kasi tingin ko ikaw yung orig. Taurus, Aries, Libra. So again, pwedeng tumama sa iyo, sa person mo, at sa other person. O sa kabit tong clue. Taurus, Aries, Libra, lahat ng earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Saturn, Aquarius, Scorpio. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.